Napansin nyo ba na kapag ikaw ay medyo tinatamaan na ng espiritu ng alak, ay iba na ang nararamdaman mo? Kadalasan, mas nagiging mael. Hello guys! So, ang topic natin for today, bakit kapag nalalasing or nakainom ang isang lalaki or babae, kadalasan yan ay nagiging mas mael. So, kung interesado kang malaman kung bakit nga ba nangyayari ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so eto ating aalamin ang mga dahilan kung bakit nagiging mas mael ang mga nakakainom or yung mga tinatamaan ng alak. Huwag yung lasing ha. Kapag lasing, wala na yan. Hindi na yan makaka-perform. Ika nga, dapat yung tamang tips lang. Or yung, alam mo ba yun, yung parang ginulat ka, parang ganun, yung tamang-tama lang yung tama sa'yo nung alak. Ganun yun. So eto, alamin na natin at number one, eto yung lowering inhibitions. So, ano nga ba ang ibig sabihin yan? Yan yung pakiramdam na nagpipigil sa'yo sa mga gusto mong gawin or parang may hiya ka sa sarili mo na nararamdaman. Pero kapag ikaw na ay tinamaan, siguradong mawawala yun lahat. <laughs> Yung dating tahimik, nagiging maingay na yan, di ba? Yung dating mahiyain, nawala na. Naging sociable na siya. Marami na siyang sinasabi. At ganun din sa kanyang nararamdaman, di ba? Kung noon ay talagang pinipigilan niya yung nararamdaman niya, ay ngayon wala na. Open na yan. Talagang madaldal na siya. Example na lang, kapag type niya yung isang kainuman or yung isang uh, tao, naku, siguradong magpaparamdam yan, lalapit yan, haharot yan, hahawak-hawak yan. Ganon ang mangyayari dyan, okay? So ayan po ang epekto kapag ikaw ay nakainom, lumalabas na yung tunay na pakiramdam mo. May kasabihan, di ba? Pag gusto mong malaman daw ang tunay na pagkatao ng isang tao, lasingin mo. So ayan po, ang number one. Number two, ito yung feeling less conscious. So parang uh, similar din ito sa number one. So dati-rati ay talagang napaka-conscious sa katawan, sa sarili, sa mga ginagalaw niya. Talagang uh, pigil na pigil yung mga ginagawa niya dahil sobrang conscious siya sa kanyang sarili at sa kanyang mga doon sa surroundings niya at sa mga kasama niyang mga tao, conscious siya. Kaya kumbaga eh medyo nagpipigil siya, parang control na control yung mga galaw niya at yung mga sinasabi niya. O, di ba? So similar din ito sa number one.
Eh ngayon, kapag medyo tinamaan na, nagbabago na yan. Wala na yung conscious-conscious na yan, di ba? Talagang uh, tawa kung tawa, di ba? Kwento kung kwento, minsan nga, nag-iiyak pa yan kung lumalabas na yung kakaibang mga pagkatao nila, yung hidden na talent nila, lumalabas din. At lumalabas din yung pakiramdam nila na ganun, di ba? Yung feeling na umiinit yung kanilang nararamdaman, ayan, isa yan sa nangyayari sa taong nakakainom. Nagiging mas mael, lalaki man yan or babae. Okay? So ayan po, ang number two. Number three, ito yung uh, nagiging relaxed dahil sa epekto ng inuman na yan. O, di ba? Nawawala na yung self-consciousness mo, nawawala na, bumababa na yung inhibitions mo. So, nagiging malapit ka na, nagiging mas malambing ka na sa mga kausap mo, di ba? Nagiging touchy ka na, di ba? Dahil sa ganyang mga nararamdaman mo sa katawan mo, nagiging affectionate ka na sa mga tao sa paligid mo, o di ba? Lalong-lalo na kapag uh, crush mo yung isa dun, talagang may gusto ka. So, lumalabas na yung nararamdaman mo sa kanya, nagiging affectionate ka na, nagpapakita ka na ng interest, di ba? Kung dati-rati, hindi mo magagawa yon. Pero dahil eh, tipsy ka na, tinamaan na yung utak mo na mekos-mekos na yan, ayan na po. Lumalabas na yung totoong nararamdaman mo. Nangyayari lahat yan dahil sa epekto ng alak, okay? Nawala na lahat yung hiya at uh, lakas ng loob na ang nananaig sa'yo. Yung talagang uh, tunay mong nararamdaman ang ipinapakita mo na doon sa tao na yon. At yung pakiramdam mo na mainit, yun ang gusto mong mangyari. Kaya nga, di ba, mas nagiging mael talaga. Yan ang effect ng alak kapag nasa tamang inuman. Okay? So, ayan po, ang number three. Number four, ito yung tumataas ang inyong pagnanais. Hindi ko nilalahat, pero may mga ganyang pakiramdam, babae man yan or lalaki, na kapag tinamaan ng alak ay talagang ganun ang nararamdaman nila. Normal naman yan kasi nga, di ba, yung blood flow, kapag uh, yung konting kick ng alak, yan, medyo bumibilis yan yung blood flow sa katawan mo dahil sa epekto ng alak, di ba? Kaya mararamdaman mo talaga sa katawan mo na may kakaiba kang nararamdaman, di ba? Yung nag-iinit ka, tapos doon sa banda, sa baba, yung parte na yon parang nag-iinit na rin, di ba? Kaya yan ang nagbibigay sa'yo ng pakiramdam na mas na-E L ka. Parang gusto mong mag-engage sa ganong activity, di ba? Yun ang nararamdaman mo kapag ikaw ay tinamaan. Sa mga mahilig sa inuman dyan, ingat-ingat po kasi baka mamaya hindi mo mapigilan at yan ay iyong pagsisihan. Ganun lang po yun, o, di ba? So ayan po, ang number four.
Number five, ito yung peer influence. Naka, isa talaga yan sa mga nagtutulak minsan sa tao na gumawa ng uh, hindi ka nais-nais or ng kakaiba or ng yung hindi niya kayang gawin ay nagagawa na niya dahil sa peer pressure. Ano ba yung peer pressure? Yan yung uh, panunukso ng mga katropa mo, yung mga barkada mo, mga kaibigan mo, o di ba? Tinutukso ka or parang china-challenge ka na gawin ang isang bagay na dapat hindi, di ba? At isa yan sa mga nangyayari, yung dahil sa pressure, na pressure ka, gagawin mo na, di ba? Uh, yan ang isa sa mga kadahilanan kung bakit maraming mga kabataan, lalo na sa mga kabataan, ang nasasadlak sa mga ganyan dahil sa pressure ng mga tropa pits, di ba? So, yung peer pressure talaga, isa yan sa mga dahilan kung bakit eh, mas nagbabago yung nararamdaman mo. Parang sa halip na ayaw mong gawin, nagagawa mo dahil sa tukso ng tropa, o di ba? Mas lalo na at na medyo tinamaan ka na, edi ang lakas-lakas pa ng loob mo. O di ba? So ayan po, ang number five. Number six, ito yung misinterpretation. Alam mo, kapag ikaw na ay medyo tipsy or tumama na yung espiritu sa'yo, talagang nagkakaroon yan ng judgment na iba. Medyo miscalculated yung mga judgment mo, yung pag-iisip mo, kasi nga, di ba, apektado na rin yung mental na aspeto, di ba? Kaya minsan, yung mga kasama mo dyan na feeling mo na talagang maharot na sila, naglalandian na sila, hawak sila ng hawak sa'yo, or talagang sobrang malapit na, kumbaga eh, talagang dikit na dikit na yung mga pinaggagawa, nai-interpret mo yon sa sarili mo na eto na yung hinahanap ko, eto na yung gusto kong mangyari. At siyempre, ikaw din mismo dahil tipsy ka na, eh mas lalo kang nag-iinit sa mga nararamdaman mo dahil sa mga nakikita mo rin sa mga katabi mo, di ba? Halos pare-parehas na kayo niyan ng mga galawan, di ba? So, dahil sa misjudgment mo, ay ayan na, nangyayari na yung mga bagay-bagay na gustong-gusto nyong mangyari. Uh, gusto nyo naman talagang mangyari yan eh. Kaya nga nandyan kayo sa inuman eh. Uh, so, ayan po, yung misinterpretation, isa yan sa mga dahilan. Uh, at yan din ang nagpapataas sa nararamdaman mo sa iyong katawan. Yung init ay biglang tumataas dahil sa ganyang miscalculations, misinterpretations sa mga nangyayari dyan sa inuman. Okay? So, ayan po, ang number six. So, ayan po ang iilan sa mga dahilan kung bakit nga ba ang lalaki at babae ay mas nagiging agresibo, mas nagiging mael kapag nakakainom na. Oh? <laughs> So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.